Inimbestigahan na ng pamunuan ng NLEX ang isang lalaki naka-wheelchair nang pumasok at dumaan sa expressway. Habang sa EDSA, sapul din sa video ang isang lalaki nag-ala Spider-Man sa umaandar na taxi. Nasa frontline balitang yan si Gio Robles.
Viral ngayon online ang kakaibang trip ng lalaking ito matapos sumabit sa likod ng isang taxi habang binabaybay ang kahabaan ng EDSA Pasay nitong linggo ng gabi. Sa kuha ng isang rider, ayan, kitang chill na chill lang na nakakapit sa trunk ng taxi ang lalaki habang tila ini-enjoy ang road trip.
Sumampa lang yun eh.
Kwento ng taxi driver na si Winnie Dizon, galing siyang NAIA at may ihahatid na pasahero sa Novaliches. Pero nang maipit sila sa traffic sa may EDSA Aurora sa Pasay, bigla na lang daw sumabit ang lalaki.
Iniisip ko baka pukpukin niya tong salamin. Oh, eh, siyempre yung pasahero ko nasa likod, natatakot siya. Kuya, ba't may sumampa?
Dahil sa takot na baka kung ano ang gawin sa kanila ng lalaki, hindi na lang daw huminto ang taxi.
Kinabahan din kami dalawa, sir. Baka mamaya kung may dalang ano.
Nagkusa naman daw bumaba ang lalaki nang makitang may mga MMDA enforcer sa may EDSA Ayala. Sinubukan ng News 5 na kunin ang panig ng Pasay LGU at pulis sa insidente, pero wala pa silang tugon sa aming hiling. Agaw pansin din ang lalaking sakay ng electric wheelchair na ito matapos maispatang binabagtas ang bungad ng A. Bonifacio Avenue papasok sa North Luzon Expressway o NLEX. Hindi na nakuna ng nakakitang motorista kung nasita o bumalik ang lalaki, pero ayon sa pamunuan ng NLEX, iimbestigahan nila ang insidente. Ang mga ganyang eksena sa mga pangunahing kalsada, delikado at hindi dapat tularan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.